At yun na nga for today's video ay naisipan ko namang hulihin ngayon ay isdang gamya. Kaya naman ay mangunguha nga kami ng umang din sa tapat ng aming bahay. Isinama ko na nga pala yung bunso naming kapatid dyan kasi nga dalawa lang kami din sa bahay. Wala kasi magbabantay sa kanya kaya naman isinama ko na. Buti na nga lang at makulimlim ngayon kaya naman hindi siya masyadong maiinitan. At nakakatuwa nga siya kasi dito lang naman kami mangunguha ng umang sa may tapat ng aming bahay. Ay nagdala pa talaga siya ng tubig. Tapos nagtatanong pa sa akin bakit daw hindi ko siya bilhan ng pagkain. Pambaon daw. Ay sabi ko nga ay mamaya pa at hindi pa naman tayo maalis at tayo mangunguha lang ng umang. Hey iya, at nagrap na naman. Nga pala kanina pa nga pala ako nagadalawang isip at nagatatlo pa nga kung ano bagang lulutuin ko sa vlog ko ngayon. Kung lulutuin ko na baga yung punaw na nakuha ko or yung mga mimiwas ako ng gamya o baka naman ay magbo-voice over na lang muna ako at may nakaimbak pa nga akong vlog din sa aking cellphone. At kakaisip ko nga ayun, tinanghali na ako ngayon sa pagbablog. Nga pala magandang manguha ng umang ay kapag gabi, lalo pat high tide sa gabi, ay yung mga umang ay nag-aakyatan niyan din sa aming hagdanan, dadamputin mo na nga lang. Pero dahil nga wala naman sa plano ko talaga ang mamingwit, ay kaya nga ngayon ako nanguha ng umang. Nga pala may mga nagatanong sa akin kung ang umang daw baga ay kinakain kasi nga nakaraan kong video ay nag-aihaw ako ng umang. Yes po, pwede naman po talagang kainin ang umang. Kaya nga lang ay didepende na lang yun sa iyo kung anong umang yung kakainin mo kasi nga ay syempre pag mga ganito nasa ilog ay medyo madumiyaan kasi yung inihaw kong umang na yun ay galing po yun sa dagat. Yung kulay orange yung laman. Pero hindi pa naman ako nakakatry kumain ng gayon. Kahit nung inihaw kong yun, yun ay si mamang kumakain nun, saka yung kapatid ko. Masarap nga daw ang lasa, sabi ni mama, at malinamnam daw. Pero ayokong itry, para na rin akong gangat noon kapag kinain ko yun. Bali dito nga pala akong mimiwas ng gamya, din sa may Lalaohan, din sa may lamawan. Bali ang mga gamya nga pala ay makikita yan or mahuhuli, pwedeng hulihin. Ano daw? Daming sinabi. Ang mga gamya po ay makikita yan din sa palaisdaan, sa ilog, at saka sa mga ganitong parang sapa din sa Lalaohan. Yan, marami po yan dito. Mas pinili ko nga palang mamiwas dito kaysa sa ilog kasi nga kapag sa ilog, naku po, aubusin lang ang pain mo ng gangat, patlay at saka kutaba. Yun nga talagang kinaiinisan namin kapag kami ay namimiwas ng banak sa ilog. Kasi nga yan ang sibad noon, kahit nga duraan mo lang ay malapit yun. Bali ito na nga pala yung mga nakuha ko at kung tatanungin niyo naman po bakit kinukuha agad ay maliit pa. Ganyan lamang po talaga sila kalalaki. Tapos ayan nga, nakakatuwa kasi may sumibad sa aking malaki. Ito yung pinakambastos na isda din sa amin ay kalibugan. Yan, ganyan po talaga kasi ang tawag din sa amin. Awan ko baga kung bakit. At bakit ko nga ba sinabing pinaka? Kasi meron pa kasing isdang isda na medyo bastos din talaga. Mm-mm. Hindi naman sa pangalan kundi sa ugali niya. Dito ay kung tawagin sa amin ay kutaba. Yun bagang may guhit na black sa katawan. Yung kadalasang tropa ng mga ano ay patlay. Ayan, at saka gangat. Kasi nga nandudura yung isda na yun. Dati kasi dito sa amin, may silong yung aming bahay. E di kapag nag-high tide, e di may tubig yung ilalim ng ano namin, yung silong. Tapos may mga kutaba dun sa ilalim. Tapos paharag-harag kami din sa may sahig. Magugulat ka na lang at bigla kang apuslitan ng tubig noon.
Nga pala kung tatanungin nyo naman kung nasaan na ba yung kapatid ko, ay hinabilin ko nga pala muna kay nanay, tapos binilhan ko siya ng tinapay kasi nga tanghali na ay napakainit na kaya hindi ko na siya sinama dito sa pamimiwas. Medyo marami-rami na nga rin pala ang nahuli ko at saka ay masakit na rin ang aking bungo kaya naman itama na nga ito. Nilinisan ko lang nga muna pala siya dito sa bahay bago ko dalhin sa dagat kasi nga yan ang hasol kapag magalinis ako ay sa dagat pa. At gawa ng yan ang init na pati. Parang ako ngayon natamad na pumunta sa dagat gawa ng yan ang init na baga. Kaso pag ako'y nagabukas ng Facebook at tas nakikita ko yung mga comment ng iba na nasaan na yung upload mo, mag-upload ka naman ng mahabang video, eh parang ako talaga yung napapabalikwas at talagang mapunta na nga ako sa dagat ah. Hey, parang kasalanan nyo pa ay ano. Tapos nung papunta na nga pala ako sa may dagat, ay minadanan nga ako din yung puno ng malunggay, ay kumuha na rin nga pala ako ng walang paalam. Nagpaalam lang ako nung nakita ko nakatingin sa akin yung may-ari. Bale naisip ko nga pala luto din sa aking mga nahuli, ay piprituhin ko na lang, lalagyan ko ng chicken bre- chicken, <laughs> chicken breading. Tapos yung isang pirasong malaking isda na nahuli ko ay sasabawan ko na lang na ring malunggay para naman ay may sabaw din, hindi lang prito. At dahil nga magpiprito ako ay itong kasirola na ito na naisipan kong dalhin. At hindi ko nga dinala yung aming kawali at yan laki naman ng aming kawali tapos sira lang nga prituhin ko yan o yan. Ari nga pala ay kinuha ko lang sa bahay na walang paalam. Mm-mm. Awan ko na lang kung anong hitsura na rin pagbalik, sigurado aring mangingitim. Tapos yun at ayos na ayos talaga din sa pwesto ko at talaga naman parang akong tinutunaw sa sobrang init kaya nagtanggal na nga ako ng jacket dyan. At talagang parang hindi ako makahinga tas wala pang kahangin-hangin. Dapat siguro buhatin ko na lang yung bahay namin dito ay para hindi ako nahihirapan. Pero kahit nga yan ang init ay nakakatuwa din naman kasi nga ay para ka lang naglalaro din ay yung nagaluto-lutuan. Tapos yun na nga kakadaldal ko ay nakalimutan ko na may sinalang nga pala ako at sunog na hindi ko pa nalalagyan ng langis or mantika. Ayan at tingnan nyo nga naman at nag-ausok-usok na siya nung nilagyan ko ng mantika. Ay dya isa pa ah, mag-usok ka hanggang gusto mo. Nga pala first time ko maisipan na magprito din sa tabing dagat kasi nga ang pinoproblema ko talaga yung kawali, ayoko magdala ng kawali kasi ang laki. Gusto ko baga ay yung uh, saktuhan lang sa timba. Yun bang lahat ng gagamitin ko sa pagbablog ay kasya doon sa timbang green na dinadala ko. Ayoko kasi ng maraming bitbitin. O di ba ganun ako katamad magbitbit. Yun nga lang at talaga nadala kong kaserola, ayan ang nipis. At tapos tinakasan pa ako ng utak ko at hindi ko naisip na manipis lang yung paglulutuan ko at tinimbunan ko ng gatong. Kaya naman ay yun, sunog nga agad. At nung nilagyan ko nga ng mantika ay talaga nagaputukan. Mas nauna pa yung lumutong yung uh, kaserola kaysa dun sa niluluto ko. At hindi ko nga malang naisipan na awatan ng gatong yaan. Ay awan pa, epic fail talaga tong vlog na ito, pang asar, way klaro. Tapos ayan nga, kanina ay medyo makulimlim lang, tapos ayan, bigla na siyang umulan. Ay grabe naman talaga, parang gusto ko na lang maglupasay din sa buhanginan, ay nakakainis ay. Pero tapos ko lang magprito ay hindi pa nga ako tapos magluto, hindi pa ako nakapagsabaw, tapos umulan na agad, yano yan.
Ito din talaga yung mahirap kapag dini sa playa magluluto o dini sa tabing dagat. Kapag umuulan nga, ayan, mahirap talagang mababasa ang apoy. Kaya nga napag-isip ko na parang gusto kong gumawa ng kubo dito baga para ako may atambayan at hindi ako mauulanan. Maulanan o maarawan ay di okay laang. Kaya nga lang naisip ko din na gawa ng kapag gumawa ako noon ay pagtatambayan lang naman ng mga mangingilaw dito o di kaya naman ay mangingisda. Kasi nga maraming lagi nagatambay dito. Eh syempre kapag nakatambay na yun tapos ako'y mag-vlog, o di nakakahiya naman, alangan naman paalisin ko yung mga yun. So yun, buti na nga lang at humulaw na at talaga naman ako'y basa na rin. Bali, hinugasan ko nga pala muna yung kaserola at talaga namang iba na ang kulay. At magsasabaw na nga ako na rin isang isda. At awan ko na lang kung kaya pa baga magisa na rin langis na rin, napakakaunti na. Kasi nga hindi ko na magagamit yung pinagprituhan ko at gawa lang yan ng itim na talaga at sunog na sunog. Ayun, buti nga at nagkaari pa. Ay hala, kahit papaano na lang ang ari basta ako'y makakain ng pananghalian. Balikan na rin nga palang ginagawa namin kapag ang ulam namin ay prito at talaga namang matik na yan sa susunod na pagkain namin ay ulam na namin ay sinabawang malunggay. At nung tikman ko nga, abay masarap din naman. Ayos naman ang lasa. Siyempre, sino pa bagang pupuri sa akin kundi sarili ko laang. So yun, matapos maulanan at maarawan ay nakaluto na rin. Kain po tayo guys. Buti na nga lang talaga at hindi ko na sinama yung kapatid ko kasi nga kung sinama ko yun, nako, ay nakakaawa din naman. Nga pala, kapag wala lang kami talagang maiulam na, saka lang kami nanguhuli nitong mga gamya. Kasi nga yan, liliit lang naman. Pero masarap itong iprito, lalo na kapag apalutungin mo. Kaya nga lang, yung pagkakagawa ko, ay lumutong ay yung kaserola, hindi yung niluluto ko. Napakarami nga palang ganito sa palaisdaan, lalo na kapag nag-harvest at mga nagalutangan yan. Hindi nga lang masyadong pinapansin talaga ng tao kasi nga ay, syempre, ang pinapansin lang nila ay bangus, sugpo, bidbid, buwan-buwan, bugaong, yung mga gayon laang. Pero yung mga ibang isda naman na hindi pinapansin at hindi inuulam, ayun naman ay binabahog nila or pinapakain baga sa lapo. Dito talaga sa amin na hindi ka mawawalan ng ulam, basta masipag ka laang nga manguha. Hindi katulad dun sa dati namin tinitirhan, ako naman ay kapag wala laman ang dagat ay talagang wala ay. Wala kasing lalauhan dun eh, dagat laang baga. Hindi nga tulad dito sa amin, may dagat, may lalauhan, may ilog, may palaisdaan. Ay hala, ay magsawa ka manghanap ng ulam dyan. Pera na nga lang talaga ang wala. Kasi nga din sa amin ay yung mga nakukuha namin pang ulam ay hindi naman niya nabibili sa palengke. Walang bumibili niyan dito, hindi nga katulad sa ibang lugar na ultimo kahit talimaras ay binibili, samantalang din sa amin ako, inapakapakan lang niya sa pilapil. Kung may namimili nga lang din dito ng mga inapanguha ko ay talaga namang atsagain ko ay. So yun na nga, hanggang dito na lang po ang aking vlog at marami palang salamat sa nanonood na ring vlog na ito. At pasubscribe naman po ng aking YouTube channel o di kaya naman po ay papollow po ako sa Facebook page ko, Miss Tabudii Vlog. Dali na, apindutin laang naman ay. Hayat, namilit na naman. Shout out kay Baby Callison na nag-birthday daw noong January twenty-four. Belated happy birthday po. Kay Pelagio Nanoy, Raymond Pilande, Banta Family, Joseph Escalante, Efren Lustado, Hasildo Family, Alma Pahimna, Joanne Grace Panon, at kay Kirona Ian.